Bumalik umuwi. Naglarong basketball, bumagsak ako sa hindi ko na tinukod to, bale ito yung bumagsak sa akin.
Pangalan naman yung tatay.
Hindi, itong tagiliran, itong ginano, ito, ito mismo yung dito, dito.
Hmm.
Kaya nung ano, hindi ako maka, yung parang naipit siya. Tapos ngayon, pag umubo ko, masakit ko.
<coughs> Masakit.
Tapos lalo pag bumabahing, masakit.
Yung hininga mo. Yun.
<coughs> Pag napwersa, yun.
Okay.
Tapos, yung dito ko rin yan, masakit yan.
Tessie Esguerra.
Masakit din pag ano.
Pag gumaganyan ka may masakit.
Yan.
Kailan ka nadali?
Ito matagal na to eh. Na, ito, mga three weeks before ako umuwi.
Hindi, yeah, kailan ka bumagsak? Three weeks.
Mga February fourteen or
Hindi ka nagpa-x-ray, ano?
hindi, hindi.
Mababa lang naman yung ano mo. Yung sa basketball lang, parang baldog, ganun.
Mataas-taas din eh. Yung nasa out ako.
Ah, nasa out ka. Sabi mo pag masakit, ha? Yung mga buto mo, hawakan ko, baka na-fracture, eh. Wala naman.
Hmm.
Sure ka? Ha?
Hmm.
Wala.
Hmm.
Okay. Kasi pagka may fracture yung ribs mo, pag kinapa mo yan, oo.
Ginano nga, masakit. Sakit daw. Pati yung bewang ko din, sir. Ito yung last two thousand twenty-two nag-message ako inyo. Pauwi din ako nun. At dati hindi ko madiretso dahil natuhod ko naman din sa basketball niya.
Pero ngayon, naayos mo na.
Hindi pa rin eh. Hindi ko na siya madiretso yung ganyan, ganyan lang siya.
Wala na, titigas na yan pag twenty twenty-two pa.
Tagal.
Mga naglala ko na yan, nag-ano yan, kumbaga naglalaman.
Matagal na to, sir.
Masakit ba? Hindi naman.
Hindi, hindi madiretso.
Hindi naman.
Hindi naman siya masakit. Wala na eh. Tagal na kasi siya.
Ah, naghihilom na.
Kuma, hindi ko lang siya, hindi ko na siya madiretso. Ayun, ganyan, ganyan na lang yan. Hindi katulad nito dati.
Nagaganon mo naman na.
Oo.
Tignan natin kung mababago pa. Kasi yan, pagka naging strong na yung mga litid niyan, mga tendon niyan,
Hmm.
wala na. Hindi natin mahabol. Tignan natin kung mahabol pa. Wala. Masasakit pa ba yung mga buto-buto? Wala naman.
Wala. Pag nagpwersa lang siya, yung nagpasa ako ng pwersa, ayun, masakit.
May mahihigit yung ano nun, mga nakakabit na tendon. Tayo ka, sir. Ganito ka. Shoot mo na ba ganyan?
Yes, sir.
Yan. Yan, yan. Shoot mo sa daliri. Yun. Okay, relax lang ha. Tingnan natin natin. Lambat mo lang. Yun. Perfect. Okay ka ang patagilid.
Usog ko konti dito, tol. Yan. Balakang. Kabilang side. Yan. Dapa ka, sir. Mhm. Okay, massage mo. Yan na, sir. Nagbali ka na. Diyan ka lang, diyan ka lang. Massage na lang. Naramdaman mo yung mga ribs mo gumano, no? Baldog lang yan.
Pataas.
Ito yung balakang niya rin yan. Meron din yan sa balakang.
Pag may parts lang na pag may isang parte lang na katawan, magkano? Siyempre.
No problem. It's Yeah, yeah, sir. Kinuha mo na yung sa'yo?
Oh, na napapak.
<laughs> Ang sarap niya, yung ulam eh, no?
Ay, pabuksan ko na yan eh. Pag yun.
Binuksan ko nung umalis si Roy.
Buksan mo ngayon yung kay Roy. Inhale. Exhale. Mm. Diyan ka lang muna, sir. Huwag kang tatayo. Diyan mo lang muna. Maximum one week. Wash out na lahat yan. Possible na may mga lamog yan. Pagbagsak mo, umusog yung mga ribs mo eh. Ngayon, mga one to two days, paunti na lang paunti na yan. Kung full recovery, one week, cover niya siguro. Gabalahibo na lang yung mararamdaman mo yan. Tsaka yung mga ganyan-ganyan mo yan, traction tanggal yan. Kaya upo ka. Huwag ka lang maligo ngayon, ha?
Mhm. Sarap niyan.
Okay, sir. Check mo.
Sarap. Tunog na yun.
Huwag ka lang maliligo ngayon, sir, ha? Yun lang. Nga, ubo nga. <coughs>
Okay na.
Okay na. Okay, sige. Bumili ka lang ng pau pansamantala. Ganun, ganunin mo lang yan. Oh.
Oo.
Sa mga...
Sir, thank you.
Thank you, thank you.